Mapagpalang araw sa ating mga kamusang dyan. So, may katanungan ng ating kapwa keepers na si Jet Ben Hill kung pinatuturukan daw ba natin ng anti-rabies ang ating mga civet cat. Idol Jet Ben Hill, shoutout sa iyo. So, ito ang kasagutan ko. Yes, pinatuturukan natin ang ating mga civet cat kapag sila ay 3 months na. Kung ano yung vaccination na ating ibinibigay sa ating mga alagang aso at pusa, maaari din nating i-apply ito sa ating civet cat. Nakaranas kasi ako na makagat din ng civet cat mga ilang beses na rin. So, wala naman nangyari sa akin. Okay naman ako kasi simula baby, alaga ko na sila. Malinis naman ang pagkain nila pero nag-iingat pa rin ako. Syempre, pinaturukan ko pa rin sila ng anti-rabies dahil hindi naman mawawala sa atin ang takot. Syempre, nag-iisip din tayo. At saka, mas safety yun. Kaya doon sa mga nagbabalak pa lang na mag-alaga ng civet cat, sana mapanood nyo tong video na to. Ito ay based lang sa akin experience. Sana suportahan nyo ang aking YouTube channel at sana kahit papaano may natutunan kayo sa aking sineshare about sa civet cat. Yun lang, mga kamusang. Thank you. Bless up!